Kaya ko.
Si Apple na ang mag-drive sa sunod. <laughs> Kami lang Pilipino na nagganito. Ayan. Wala na ako nadala sa sulod.
Hi guys.
Sige. <laughs> Ay, <laughs> ito yung gawain namin dito.
Ipasa sa ko.
<laughs> Tapos, isi, ipag-inas dudong, mutanaw siya sa akong vlog. Ayan guys, oh. Kami lang dalawa. Mag-aano kami. Magla-landscape. Yan ang sasakyan, oh. Diba? Hindi naman mahirap buhay dito <laughs> kasi.
Hindi naman masyadong mahirap. <laughs> Hi.
Hindi masyadong mahirap buhay namin. <laughs> Mababae, malalaki dito. Tingnan mo yung mga babae, di ba? Oh. Di ba? Magsa-summer na kasi, kailangan na talaga. <laughs> Ayan. Di ba? Kami lang na Pilipino na ganito dito. Ayan, kain muna kami bago kami mag-ano ng landscape. Ayan. Para marami kami ano. Ayan. Yan po ang nilandscape namin na bahay. Ayan, nilagyan namin ng, yan, maganda na. Yan. Ganda-ganda na. Yan, nilandscape namin yan. Diba? Tapos yan yung bahay. Unang job namin ni Apple. Yan. Yan, unang job namin to. Para may sobra pa tong dito, Paul. Butang nato diri, no?
Ang iguro mo tong duha dito, te.
Ang duha dito kay Gura.
Mm.
Napa diri, oh, kulang pag isa.
Duhang dito.
Gamay. So, kung eleven pa diri, twelve, twelve forty-six di Apple.
Oo.
Oo. Daghan tag mabuhat karon. Tulo ka kuan balay. Tapos ugma isa na lang.
Hindi matiwas natin karon tanan. Sa balay na lang dahil. Uh, mag-video kay kay anak kay para sa YouTube.
Landscape? Mm.
Oo.
Mm.
Ikuan ha nga masin nimo sa ako.
Oo.
Iyang minutes ba kay sa di lang masin. Ang taas kaayo. <laughs> Tapos ang mga balay unya naadtuan nato di na. Ay, matuto mag ano, mag-edit. Yan. Yan. Tapos na, nalinis na ang labas. Ayan. Ayan. Linis-linis na ang driveway. Ayan. So, maganda na. Ayan. Tapos na ang lahat. Ayan. Ayan. Marami pang pine cones dyan. At ito na naman ang bahay. Pangalawang bahay na namin to. Ngayon ay Wednesday. Ayan. Yan. Yan mga pine cones na yan. At doon ang truck natin. Mag-blower tayo dito. Ayan yung blower natin. Ganon. Ganon ang business ng asawa. Pako. Yan ang bahay. Yan, malinis na.
Yan, yan ang trabaho natin. Ito po yung business namin.
Guys, mag maginhawa ang buhay dito, guys.
<laughs>
Gusto niyo bang pumunta sa
Gusto niyo pumunta sa Amerika? Ganito yung buhay namin dito. <laughs> Basura. Yan. Mag-video kay kay anak kay para sa YouTube.
Landscape? Mm.
Oo.
Mm.
Ikuan ha nga masin mo sa ako.
Oo.
Iyang minutes ba kay usa di lang masin. Ang taas kaayo. <laughs> Tapos ang mga balay unya naadtuan nato ina. Ano ito mag ang pag-edit.